Ayun, ate, hello po. Um, first of all, I wanna say na I'm proud of you kasi napakita mo yung ganda mo, yung sexiness mo, and yung confidence mo ngayon dito sa stage. And I think na ah, marami kang may influence na babae to be confident lang din. And uh, uh, wish ko lang na you grow not only as a social media influencer but also as a person. Uh, please continue helping your family and uh, yung ibang tao. I know you can do it. And good luck.
Um, hello, Mycky. Uh, sa nakikita ko sa'yo at the age of eighteen, talaga namang porsigido ka sa lahat ng mga goal mo sa buhay. And yung grabe yung commitment mo sa family mo, talagang pinapakita mo sa aming lahat kung gaano mo sila kamahal. And sa murang edad mo na yan, sobrang proud na proud ako sa'yo dahil ah, nakakatulong ka rin sa iba. Ayun, good luck sa journey natin. Thank you sa ma- ah, sandaling panahon na magkasama tayo.
Maraming salamat sa inyo, ladies. At ngayon naman, alamin na natin ang hot toll mula sa ating mga sexy authority team. Simulan natin kay Jurado Loisa Andalio.
Hi, Mycky. Gusto ko lang kamustahin yung paa niya. Kamusta naman yung paa mo?
Okay naman po. Actually, normal naman po ang nadadapa when it comes to pageantry.
Oo, tama.
Kaya sanay na po.
And gustong-gusto ko yung confident ka pa rin kahit yun, ganun yung nangyari. And gusto ko lang sabihin na pag uwi mo sa bahay, lagyan mo kagad ng ice para hindi mamaga.
Yes po. Opo.
And ayun, gustong-gusto ko yung, ah, actually sa inyong dalawa, congratulations sa inyo. Kasi yung makasali pa lang kayo dito, panalo na yon. As in, ayun na talaga. Itong, etong, na, etong score na to, number lang to, pero congrats sa inyong dalawa.
Thank you po.
Thank you po.
Yes.
Oh, alam na alam ni Loisa yung gagawin kapag natapilok, no?
Eh, syempre.
Babawiin mo lang kagad.
<laughs> Bakit ba?
Ganon, oo.
Bakit alam na alam niya?
Eh, syempre si Ronnie. Baka
<laughs> Basketball player.
Sa basketball, oo.
basket.
Pero nakaka-inspire kayong dalawa and ikaw yung service na binibigay mo and yung ah, suporta ng family mo, alam mo importante yan kasi lahat kaya mo nang gawin basta andyan yung family mo, mga mahal mo sa buhay. And yan, pagpatuloy mo lang yan kasi walang mali sa mindset mo. Sana huwag kang baguhin habang ah, inaabot mo yung pangarap mo. Yan lang.
Thank you po.
Yes, at ngayon naman tanongin natin kung ano man sabi niya. Hurado, Miss Chelsea Manalo.
Hello to candidate number two, Apriel. Tama? Apriel Tena. Um, ang ganda mo. I think both of you are beautiful naman.
Thank you po.
Ang ganda. Uh, you're so talented. You're so smart. Gusto ko yung um, yung idea mo na you're using your social media for entertainment and fun and at the same time, nagamit mo din siya para tulungan yung family mo. I hope you continue to do that. Always be mindful. Oh, di ba? Yung sa TikTok, mindful, very cutesy.
<laughs> um, and yung sa answer mo, I really love your answer at the same time. You're so confident. You're, um, I think, kasi ako nanggagaling din naman ako sa mga ganyan, nagfo-photoshoot din. I think ano kasi eh, siguro tip lang to, it's not ano naman, not a bad thing, pero you have to sometimes say what you feel. It's okay to share ideas to creatives, to people, kung hindi ka confident. But I love that you you are already confident in your own body, sa sarili mo. So very well talented ka. You're so beautiful. Congrats to both of you at the same time.
Thank you po.
Galing talaga ng comment ni Miss Chelsea, no? Oh, nakita niyo yung mindful.
Yes.
Oh, mindful talaga.
Mindful.
Katabi ng infinity pool yun.
Mindful? Magkakatabi ba yan?
<laughs>
Napakagaling mo talaga, kuy.
Tsaka di beauty.
Ay, pero bago tayo pumunta kay Hurado J C, may pa-plug pala si uh, Loisa.
Yes, madlang people, iniimbitahan ko po kayo na panoorin at suportahan po dahil magbabalik pelikula na po ang uh, Romcom King and Queen, Jolina Magdangal and Marvin Agustin. Ngayong February twelve na po yan. Araw ng Mga Puso, directed by J P Habac and uh, written by Antoinette Jadaone and Christine Gabriel. Suportahan po natin, X X Lovers, February twelve po.
Thank you, Loisa. Ano naman kaya masasabi ngayon ni Hurado J C De Vera?
Yes, hello, Mycky and Apriel.
Hello po.
Uh, pareho kayong napakaganda, cute, and uh, matalino. No doubt. As in, uh, pinakita niyo talaga sa amin na very confident kayong dalawa. But I'll start with Mycky first. Si Mycky, nakaka-sexy yung maturity mo. Dahil alam mo yung priorities mo eh. And uh, very evident na very strong yung principles mo and very strong yung values mo sa buhay. And katulad nung sinabi ko nga kahapon, important for me na alam natin lahat yung direksyon natin sa buhay. At um, nakaka-add doon sa ganda at hotness mo yung pagtulong mo sa pamilya. At uh, alam mo naman dito sa ating bansa na to, napaka-importante talaga na malapit tayo sa family natin. And I believe that your father raised you really well based on what we saw today. So, ayun, ayun lang. Ang masasabi ko lang, um, uh, huwag mo kakalimutan yung sarili mong mga pangarap sa buhay. Kasi alam ko na gustong-gusto mo talagang tulungan yung maraming tao, yung family mo. But don't forget your own dreams. Uh, galingan mo palalo sa buhay.
Thank you po.
Ayun. Um, for Apriel, um, you are too cute and uh, natural.
Thank you po.
So bakit ko nasabing very natural ka? Kasi hindi mo, uh, hindi ka natatakot na ipakita kung sino ka talaga. At as in parang open book. Most of the time, yung contestants na sumasali, kinakabahan sila kapag nasa entablado. Pero pag ikaw, very confident ka. At uh, alam mo yung natural lang. Pinapakita mo lang kung sino ka talaga. Uh, wala kang hesitations. Um, Isa pa sa nakaka-sexy ngayon dahil um, sa tingin ko dahil nagtuturo ka sa mga bata, alam natin lahat na mahirap talaga yung magturo sa mga bata.
Yes po.
It, it takes patience and uh, hard work and uh, commitment. 'Di ba? Kasi alam natin minsan talaga mahirap turuan ng mga bata. Pero ikaw, palagi mo siyang ginagawa. So very committed ka dun sa bagay na yun. And sana marami pang uh, tumulong sa mga kabataan na katulad mo. Ayun, um, Apriel, um, maraming maraming salamat sa, sa pagtulong mo sa society and uh, sana pagbutihan mo palalo. Ayun lang. Thank you.
Thank you po.
Thank you so much. Maraming salamat, Sexy Authority Team. At Madlang People, let's take one last look sa ating dalawang sexy babes kalahok.
Move your body, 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 move your body. Madlang people, sexy babe number one, Mycky Francisco.
Sexy Babe number two, Apriel May Tena. Madlang people, our sexy babes for today.